Hindi sa lahat ng oras okay ang ating sitwasyon. Minsan nawawalan din ng motibasyon kung ang mga inspirasyon ay walang determinasyon at di marunong magpahalaga sa lahat ng sakripisyo at pag-aksyon. Iba pa rin kung may ambisyon. Sa bawat obligasyon ay may misyon. Lahat ng pakikisama ay may komunikasyon. At sa bawat henerasyon ay kailangan bumangon. Marami ka man maranasan ng mga hamon, huwag mo nga hayaan na ikaw ay mabaon. Turuan ang umaasa na tumalon sa mga pangarap nila noon. Huwag umasa sa natatanggap ngayon, dahil di lahat ng permanente ay habang panahon. May mga oras na ikaw ay mag-iisa. May mga oras na sila'y magkakapamilya. At mahirap umasa sa iba kung ang lahat ay nasanay na. Isang aral ng buhay na kailangan matutunan, isang payo na kailangan pahalagahan. Masakit man ang mga katotohanan, ngunit kailangan bumangon para sa kinabukasan. Marami pa rin sa'yo ang nakaalalay. Nandyan palagi at sa'yo gumagabay. Kaakibat mo ang kanilang mga kamay para matuto sa katotohanan ng buhay. Hindi man palagi sila ay makakasama, ngunit pag kailangan ay sila ay pupunta. Palagi nasa tabi at nagbibigay pag-asa sa paglalakbay ng iyong pagsisimula. Tara, kain na na malala! <laughs> Nilagang saging!